Nagkaroon po kami ng meeting ngayon. Ito po yung mga business owners dito sa sentro, dito sa poblasyon, sa Banton Romblon. At nakakatuwa dahil nakilala, nakita mo kung sino yung iba pang may-ari ng mga businesses. Ang mga business naman dito, kalimitan lang tindahan talaga, suppliers, mga ganun. So kami rin, syempre, obvious may tindahan, di ba? Uh, may open forum na nangyari, nakakatuwa, maraming nasagot na katanungan. Yun naman ang objective talaga ng ganong pagtitipon, ng ganong meeting. Pero yun nga, madalas kong uh, banggitin na yung pagninegosyo namin dito sa Banton Romblon, ito po ay pinakabonus na lang. Dahil uh, nagsimula yung idea ko na magnegosyo dito nung mga ilang taon na every Holy Week, tayo po ay umuwi at nagbabakasyon lang. At sobrang napansin ko, sobra ang taas ng mga bilihin dito sa, sa amin. Halimbawa, yung one point five na soft drinks. Yan po ay nagkakahalaga dito ng one hundred to one hundred ten, minsan one hundred twenty pesos pa. So, dun po tayo nadismaya. At ang sabi ko, ang promise ko sa sarili ko, magninegosyo rin kami. Mag, um, or gagawa kami ng tindahan kahit magsimula sa maliit. Pero yun nga, um, pipilitin ko na, na babaan yung presyo. Gagawin ko ang lahat para mapababa nga ang presyo. At ang iniisip ko, kung hindi man <laughs> mabenta itong mga produktong ito, at least hindi na kami bibili sa iba na mas mahal. Diba? Dati nga talaga sobra pag nagbakasyon kami dito, lahat ng produkto talaga dito halos, halos doble ng presyo kumpara sa, sa Metro Manila. So yun po. Ngayon, madalas kong i-check yung mga produkto namin. Lahat po yan ay ginagamit ko, ginagamit namin. So kung hindi man mabenta, at least meron kaming panggamit. Hindi na kami bibili sa iba. Ang problema kasi, kaya lang kasi ang problema, <laughs> madali palang maubos dito sa amin. Kasi nga mas mababa ang presyo. Good luck!